Imbis na magalit tayo, magtampo tayo sa mga partner natin, kailangan ipakita natin ang ating concern. Ito ang kailangan nila at hindi yung pagiging nagger natin. Huwag nating i- inanag ang ating mga partner pag dumadating tayo sa ganitong situation kasi wala itong maitutulong sa inyong dalawa. Hi guys! Welcome to my L D R Diaries. In the last few days ay uh, bihira kami magkausap na ni Missus kasi medyo busy siya at uh, syempre busy rin na ako. Minsan yung mga schedules namin ay hindi talaga nagtutugma. Kaya yung mga usual na routine namin ay uh, minsan di rin namin nagagawa. Isa ito sa mga challenges sa L D R guys. Uh, kasi usually ay parehas uh, tayo na, na may mga trabaho, may mga responsibilities tayo na ginagawa sa araw-araw. Kailangan din natin i-consider na yung meron tayong uh, differences sa oras. Kaya minsan talaga uh, mahirap makakuha ng time na parehas tayong libre. Nare-realize ko na ang L D R talaga ay hindi para sa lahat ng couples. Kasi napakalaking challenge nito. Dito natin matetest ang isa't isa kung talagang eh, meron tayong trust sa ating mga kapartner. At syempre matetest natin ang, ang ating sarili kung gaano tayo ka-loyal sa ating partner. Hindi lang naman yung pagiging loyal at, pala, at yung love ang, uh, ang importante ito. Syempre ang mahalaga ay communication. Ang number one cause ng problem sa L D R ay yung lack of communication at saka yung bad communication. Ano ba talaga ang dapat natin gawin pag dumadating ang situation na ganito na, na wala tayong chance na makakontak, hindi tayo nakapag-usap ng ilang days? I-consider natin yung situation talaga na namimiss natin ang isa't isa. Hindi mawawala yan. Pero kailangan din talaga na intindihan natin ang ating mga kapartner, ang ating mga asawa pagdating sa ganitong situation. Uh, isipin na lang natin na um, mayroong mga busy days sa, sa everyday life natin. At syempre dahil sa pagod tayo at sa differences ng time zone, ay minsan nawawala talaga ng chance para makapag-usap eh. Um, kaya kailangan intindihin natin ang isa't isa. Imbis na magalit tayo, magtampo tayo sa mga partner natin, kailangan ipakita natin ang ating concern. Ito ang kailangan nila at hindi yung pagiging nagger natin. Huwag nating i- inanag ang ating mga partner pag dumadating tayo sa ganitong situation kasi wala itong maitutulong sa inyong dalawa.
At syempre, pumasok tayo sa ganitong situation, kaya i-accept natin uh, at uh, kailangan talaga na mag-trust tayo. Ito yung balik tayo sa, sa nangyari sa amin ni, ni Missus Uh, after few days, nag-ausap kami. At uh, ayun, uh, nalaman ko na talagang busy uh, siya the last few days. Ang lesson lang syempre dito ay kailangan ay calm tayo, uh, trust our partner, at uh, syempre wag tayo magpadalos-dalos sa mga sasabihin natin sa ating mga partner. Kasi imbis na makatulong sa situation, ay lalo lang ito makakagulo. Kaya kung hindi mo kayang magbigay ng support, ay huwag ka na lang magbigay ng comment sa mga, nang- sa mga nangyari. Pero syempre, mas mainam kung ibibigay niyo yung full support sa partner natin. At uh, ipapakita niyo na concern tayo, kahit na sabihin natin na miss na miss natin sila, gustong-gusto natin silang kausapin ngayon, ay hindi natin magagawa. At uh, yan lang guys ang aking thoughts for today. At uh, sana naman ay uh, nakarelate kayo at nakatulong sa mga na-discuss ko ngayon. At uh, see you again in my next L D R Diaries. Bye-bye!